Sumampa na sa higit 218 milyong pisong halaga ng humanitarian assistance ang naihatid ng Department of Social Welfare and Development sa mga lugar na sinalanta ng habagat at Bagyong Carina. Ayon sa DSWD, aabot na rin sa 935,545 ang family food packs na naipaabot nito sa mga apektadong residente sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Tuloy-tuloy kahit itong weekend ng relief operations ng DSWD Field Office na inabutan ng tulong maging mga isolated na barangay. Kaugnay niya, as of July 28 ay umakyat pa sa higit 1.1 milyong pamilya o nasa 3.6 milyong individual ang apektado ng habagat at Carina, habang aabot naman sa 22,000 ang mga pamilya o katumbas ng 85,000 individual ang pansamantala na nanatili sa higit 600 pang evacuation centers. Una nang iniutos ni DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Disaster Management Group ng Kagawaran na tiyakin ang tuloy-tuloy na tulong sa mga apektado ng nagdaang kalamidad. Pinaiigting na rin ng DSWD ang operasyon sa National Resource Operations Center para sa walang patid na produksyon ng family food packs na ipapamahagi sa mga apektadong pamilya. Ito si Merry Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas.